Hello mga kamoto, it's nice to be back. Ayan, so nandito tayo ngayon sa may Shell BGC. At ako po ay napalive lang saglit, though matagal din po tayong nawala sa pagba-vlog. Pero syempre ay ngayon ang katotohanan po niyan, tayo po ay public service. Ayan, so natulong po tayo sa butihin nating Congressman Bonifacio Bosita. Ngayon po mga kamoto, meron po ako ditong sticker. FYI, ano po ito ha? Libre po ito. Hindi po, wala po kaming binebenta na ganito ha. So doon yung mga magbebenta, makikita nyo na magbebenta. Yan po. Paki-report lang po. Okay? Paki-report po sa mismong main page ng Rider Safety Advocate of the Philippines, yung merong almost 2.1 or 2.2 million followers, para po mapigilan natin. Okay, ito po ay libre mga kamoto. Libre po ito. Wala po tayong binibenta na ganito. Binibigay po natin to sa mga kapwa natin motorista, mga riders, at saka syempre sa iba pa. Ayan po, libre po ito ha, libre po. So sa mga gusto mag-message, yung mga malalapit po sa area ko like BGC, Pasig, Makati, message nyo po ako para makakuha kayo ng libre. Ayan po. So maraming salamat mga kamoto. Napalive lang tayo kasi meron akong sticker dito eh. Basta again, wala po tayong pinamimigay. Ay, meron po tayong pinamimigay pero wala po itong bayad. Libre po ito, okay? Libre po. So sa mga magtatangka na magbenta dyan, huwag niyo na pong intayin at baka magkaroon po <laughs> kayo ng kaso. Again, Jella for to Go PH mga kamoto. At yun lang, maraming salamat po.